Cute pala ng daan dito. Labas nyo, labas nyo. Nakatambay yung truck. Ang ganda ng mga signages nila. Mukhang bagong pintura. Oh. Lovebirds spotted, oh. Ayan, oh.
Yun, oh.
Ayan, oh.
Dahan-dahan lang kayo ha, maulan. Dahan-dahan tangina sibakero gang kami, dahan-dahan. Sabi ko, pogi na kami.
Sup, sup. Sibakero Gang, bumibira na naman mga repa, kahit maulan. Nandito tayo ngayon sa may arko ng Quezon. Binabagyo kami. From Makati hanggang dito sa arko ng Quezon, umuulan mga repa. Biyahe tayo, punta tayo ng Paracale. After 6 months na walang ride, here we go again. Alright, we're rolling mga repa. Kumpleto na ba lineup natin? Let's go. Tara, tara, tara. Kinabit ko na yung GoPro ko kahit umuulan pa. Konti na lang naman eh. Pwede na to para makapag shoot tayo kahit papaano. Wala pa tayong kuha sa kalsada eh. Hindi ko rin sure kung medyo kita to dahil madilim pa. Time check, 3:42 in the morning mga repa. Kakalampas lang natin ang arko ng Candelaria. Si Pudi Boy nadali. <laughs> Nadali ng balagbag na riles ng tren. <laughs> Gas up, gas up. Sino magpapagas? Si Miggy lang. Isang bar pa lang nababawas sa akin. Goods pa to. All good na si Pudi. May special talent si Pudi Boy, humihiga sa riles. Wala naman nabasag, no? Wala naman, no? Check, check.
Alright, alright. Good morning, sunshine. Inabutan na tayo ng pagputok ng araw, mga reps. Walang ulan dito. Huling bayan na dinaanan namin Pagbilao eh. Ewan ko kung nasa na tayo. Yo, yo, sound check. Sound check tayo. <laughs> Puta. Di tayo umakyat ng bitukang manok, mga repa. Naglolo ko yung nmax natin eh. Bigla-biglang namamatay. <laughs> Sa large intestine tayo dumaan. <laughs> Biglang namamatay. Di ko alam kung sa spark plug o sa ignition coil. Ayun, wala na naman dito, men. Malakas, lumalakas. Ay, puking ina mo. Quit pala na daan dito. Ngayon na lang ulit ako nakabalik dito eh. Huling punta ko dito, nag Bicol din kami. Tama, Sorsogon. After 3 years. Food trip muna tayo dito mga repa. Dito tayo bandang Gumaca. Hindi tayo makapag-vlog ng maayos. Ang lakas ng ulan. Hindi ko naman pwedeng ibabad yung GoPro sa ano, sa helmet dahil mababasa yung adapter niya. Baka pasukin din yung battery. So, food trip muna. Patila na ako lang, tas biyahe ulit tayo. Okay, game. Biyahe ulit tayo mga repa. <laughs> Nagpalit-palit muna kami ng motor. Yung exciting na kay Miguel. Yung Aerox nasa akin. Yung nmax ko na kay Eric. Ayaw na mag-start ng motor ko kanina eh. Pagkatapos namin kumain ng breakfast. Kaya hindi rin naman makapagtulak. Hindi sanay. <laughs> Buti na pa-start ni Eric yung motor. Sabi ko alagaan na lang sa minor dahil baka mamatay. Hanap tayo ng shop mga reba, patingnan natin. Pati yung nmax ni Ison na ayaw din umandar eh.
First time to, grabe, first time. Gahanap pa rin tayo ng shop mga repa. May mga shop kaming napagtanungan, walang mekaniko, maraming ginagawa. Yan natin. Labas nyo, labas nyo, nakatambay yung truck. Choking kanan, pangalawang kanto. Walang error sa ano eh, sa diagnostic tool. Ang nakikita nila is since naka-washable filter ako at panay ang bakbak namin sa ulan, putik, mga bato, baha, maaaring napasukan ng mga dumi at kumalso dun sa ISC yung ano, yung mga dumi na pumasok sa filter natin. So, yun yung unang gagawin nila ngayon. We'll see, balitaan ko kayo mga repa. Yun, okay na mga repa. Kuya, kaway ka naman dyan, oh. Oh, ang mekaniko nating malupit. So, yun nga ang mga salarin mga repa, yung ISC niya na stuck. Possible na nalagyan ng dumi. Bakbakan namin kanina, puro ulan, pumasok. Wala namang ibang nakitang problema, maayos yung mga values sa diagnostic. So, yun lang din talaga. Alright, let's go. Biyahe na ulit tayo mga repa. We're all good. Boss, salamat! Tayo lang natin sila Mig. Hindi pa tayo nilalasing. Gastos na. Breaks of the game. <laughs> Ayun lang yan. Let's go, let's go, let's go. Sibakero gang, change of plan tayo, syempre. Nasayangan tayo ng almost 2 hours. So, hindi na tayo pupunta ng Paracale, Bicol, mga men. Pabalik na tayo. Pansol na lang, Pansol. Hindi, hindi. Magta-try tayo sa, ano, sa Unisan. Yung mga, ano doon, mga dagat doon. Kesa naman maubusan tayo ng oras kakabiyahe sa mga lubak. Sa Ragay, tsaka sa, ano, saan yung isa? Sa, basta yun na yun.
Ang maganda, the show must go on pa rin tayo kahit nasiraan. Actually, first time kong masiraan. Or first time na may masiraan sa grupo namin. Although sira talaga mga ulo namin dito, pero yung maabala sa pagpapagawa ng motor, wala, first time to.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Yo, what's up? Sumaglit lang kami dito sa bayan, mga repa, sa palengke. Namili kami ng mga puputripin natin mamaya. Uling.
1.5 na ano, weekdays. Weekdays ngayon, di ba?
Ha? Weekdays ngayon, oo, Monday.
5 oh.
Oh, pwede na yan. Ano nga ba yung sinasabi ko? Bumili tayo uling, liempo, pork chop, kikiam, fishball, mga isda. Puro iihawin lang. Itlog na pula, the usual. Saan ba tayo? Ah, dito? Sound check again, sound check. Alright, andito na tayo guys. Ito yung tinuro sa atin ng mga nagtitinda sa palengke, Calilayan Cove. Ayan. Meron yatang entrance na 10 pesos each. That is for the boys. For the boys daw yun. Alright, let's get inside.
From the palengke, lapit lang. Parang mga 1.5 kilometers lang. Dito na tayo. Alright, may naaninag na tayo mga bahay-bahay. Parang LU lang ah. Na nung nagpunta tayong LU. Maganda na ito, Lunes na Lunes ngayon. Wala tayong kaagaw. Hindi kaya lumabas yung aircon doon? Ayun oh, magaganda oh. May mga sabitan ng hammock pre. Tas may table. Pwede. Ispali. Ah, mga repa, Calilayan Cove. Ganda ng mga signages nila, oh. Mukhang bagong pintura. Oh. Pwede, pwede, pwede pare. I like it, huh? I like it. Oh. I like it. Hi. sibakero moto, sibakero moto, ha?
May reservation po kayo?
Wala eh. Walk-in lang kami. Oo. Pwede ba yon? Lunes naman eh. Wala na masyadong tao siguro yan eh, no?
Ayan na po siya, yung access po sa swimming pool, yung
Ay, baka makalimutan ko yung sinasabi mo eh. Doon mo na lang explain para naririnig nila, no? Kasi magtatanong din sila eh, baka hindi ko maalala. Tara, te, bilis, tara. Tara. Tayo, may meeting tayo. Yo, yo, what's up? Andito na tayo, guys. Lumipat kami ng venue. Ang daming activities doon sa kabila eh. Nag-aaway kami kung ano unahin. So, para walang gulo, dito tayo sa walang activities, swimming pool lang. Di ba? Tahimik pa. Ito yung mga motor natin. Yan.
Ano nga niya?
Lovebirds spotted, oh. Ayan, oh.
Ayun ah.
Ayan, oh. Ito yung kwarto natin. Pinapainit pa eh.
Dalawa pa rin dala mo eh. Dala ko rin yung ganyan ko eh.
Okay naman yung place.
Sa ilalim ng sana gina.
Saktong-sakto lang. Ito yung kitchen natin. May ihawan tayo dito. Mga tropa natin, busy na.
Pera na nawala pa.
Swimming pool mga repa, not bad. 7 lang kami dito. Ayan, medyo stress na tayo ng konti. Wala pa tayong mga tulog.
Si Empoy, tulog niya, nakanakaw na ng tulog niya.
Okay naman yung place. Tagal pa ba yan, Budi?
Nako, wala pa na matulog.
Yan. Ito ang ating humble... Ano ba to?
Tirador.
<laughs> Humble lunch. Feeling ko makakapag-lunch tayo around 5 p.m. mga repa. <laughs> Meron tayong puro isda lang to. Isda, talong. Sige, harang mo yung braso mo. Tilapia, pork chop, liempo. Yan, yan ang ating mga hinanda for today. Tapos meron tayong ano dun. Ensalada. Itlog na pula. That's it. Repa Isa, no? Getting ready na for his hammock. Mamayang gabi.
Gawin mo na yung sa'yo, Boots. Huwag ka na magturo.
<laughs>
Nasa ko naman yung ano.
Ito si paring Empoy mga repa. Tent gaming naman. Yan. Kanya-kanyang trip kami dito. May magkakwarto, may maghahammock, may magte-tent. Pero yung isang trip na magkakasundo kami mamaya, alak yun. Eric, sapatos mo dito sa pool, panira oh. Check natin yung room natin. Aray, ang hirap buksan. Ayun. Bumukas. Yan. This is our room. Ayan. Air condition. Pwede na. Apat kami matutulog dito. Sila Miggy, ako dyan. Dito si Eric. Yan. Dami pa nga naming mattress, oh. CR. As usual. Ayan. Game, game, game. Let's eat, people. Alright. Kain tayo.
Picture nga kanina eh.
Wala sa'yo. Magkano sa'yo?
130? 140. 140?
Same lang.
Perfect.
Ayan pala yan. Yung sa'yo, ano yung sa'yo?
Kapaitan, baka dalawang rice.
Perfect. Mamaya, alak na to.
Sure ba to? Sure ba to? We're going to break the spell, the curse, mga repa. Maliligo tayo.
Ba't na lang naliligo ng mga tao?
Pero okay yung dagat dito sa Unisan, ano? Kalmado. Yung sand, sakto lang.
Akin na yung plastic, yung mga ano mo. Tatampisaw ka na.
Alright. Uy, maganda doon, may pailaw. Oh. Ay, ito yung inayawan namin. To, yung katabi namin kasi ang daming activities. Nalilito kami. Lakas ng ulan, man.
Lagi yung pool naka ano, nakalagpas na sa ano.
Wala?
Para na siyang ano,
Binabagyo tayo sa Quezon, mga repa.
Ano na? Infinity pool na. Nakalagpas na yung
Oo.
Game, game. Yung mga tropa natin, mga lasinggero eh, oh. Oh. Binabagyo na tayo rito.
Swimming yan.
Swimming? Oh, putang ina, no.
Yeah.
Jump!
Puro mo rin.
Jump! <laughs> Puta, nagtanggal ng amats. Magpapabili pa ng alak to.
Ay, di na. Pas na ako eh.
Mabibitin to.
Ligo na. Paano na ako? Balaw na ako.
Foods! Papahiya ba kami sa'yo, Foods?
Ang ina. Ang dilim na gago.
Foods, meron tayong ano, MDL.
Tutulog na ako.
Good morning, good morning, Quezon. It's effing raining.
Toasted mo maigi. Dilaw yung ano.
Mga boys natin. Kape na tayo, Foods.
Meron na. Pinapainit na lang.
Wait, try tayo na ito pa uwi.
Sa himala, hindi na wala yung tiyan ng bangon. Walang tumira. Ibig sabihin, may vampira talaga sa kapal yan.
Hindi nadalin siya ng bangus.
Oo,
Puta, ayan. Food trip natin mga repa. Fried rice with kikiam. You know, hot dogs by Chef Ison.
yun, no?
<laughs> Miggy boy, gising na oh. Ito. Si MP, tulog pa yata eh, no?
Tulog pa si MP.
Ayan, no? Sarap ng dali niya rito sa tent mga repa. Si Ison tsaka si Pudi, dito sila natulog. Ayan, no?
Kaya nauna akong gumrahe ka gabi, sigurado eh.
Tindi. Medyo tumigil na yung ulan pero hindi ako naniniwala dyan. Mamaya-maya bubuhos na naman yan.
Nagising na ako sa lamig eh.
Siguro inaantay lang tayo mag-check out dito sa resort natin.
Hayop ko talaga, food. Sabi truck mo.
Kain tayo mga repa. Hot dogs, yung natirang bangus and eggs.
Ano si Bonnie?
Bossy!
Hindi na ako kayo. Baka ng bunlis.
May model pala tayo ng Imprint Customs dito, ano?
Yeah, what's up?
<laughs>
Imprint, baka naman.
Ah, sponsor ng Imprint. Uuwi na po ang sibakero Gang. Let's go, let's go. Ah, natin naman ang mga tropa natin, no? Parang Ison, pang-ulanan talaga, oh. Bota. <laughs> Ah. Oh. Loaded. Loaded ang ating camper. Puta ina. Oh, bago mag-uwian, picture-picture muna.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Sa kabila po. Ito pa po ang background.
Change position. Saan lang to eh. Iba naman, sa kabila naman kayo. Oh, dito naman, dito naman, dito. Sama mo to.
Teka lang, tanggalin ko lang ito para.
Okay, 1. Ay, sige po. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3, 4. <laughs> Okay na po.
O, sa big pool naman, sa big pool. Okay na, okay na, okay na, okay na yan, okay na.
Uwi na guys.
Thank you, te.
Sige po, thank you so much po.
Thank you.
Ingat po kayo.
Next time.
Salamat po.
Ride safe sa lahat, umuulan. Ate, thank you. Anong pangalan ng resort na to?
Wynona Seven Beach Resort po.
Oh, ayan. Ha. Punta na lang kayo dito.
Sir, papalo ko kayo sa page.
Ha?
Page nyo.
Oo.
Nagsasalita sa ano. <laughs>
Ano ba sinasabi mo?
Follow ko kayo sa page.
Yeah, sure. Sibakero Moto. Hanapin mo lang, ha?
Ano po? Bakero.
Si Bakero.
Si Bakero.
Yes, yes, yes. May sticker tayo dyan. Teka, kunin natin. Alright. Let's go home. Thank you.